Ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas na ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Alright, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So, muli po nandito na naman po tayo sa ating programa, no? Pero bago lahat, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, isa din sa gusto ko sana, ako'y nakikiusap lang naman doon po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga masusugid nating mga taga-subaybay. Alam nyo, masyado na po akong minamaliit ng ilang mga vloggers, masyado na po akong minamaliit ng, sa totoo lang, maging ang aking mga kilala, kasi nga hindi maiwasan na dahil nga sa kulang po yung ating kinikita sa YouTube, minsan nakakalapit po talaga tayo sa mga naiisip natin na pwede nating lapitan. Dahil po sa napakaliit lamang ng ating nakukuha, samantalang tayo po ay nasa bingit ng kamatayan. Hindi po katulad ng ibang mga vlogger ng mga Duterte, maliban na may sweldo po sila sa kanilang mga pinagtatanggol, yung kanila pong mga subscriber, sinusuportahan din po sila sa pamamagitan ng hindi po pag-i-skip ng ads. Dahil alam po nila na kapag hindi sila nag-i-skip ng ads, makakatulong po sila dun sa vlogger na sinusuportahan nila. Pero ang inyong lingkod po, sa totoo lang, minsan dumarating sa punto na minsan nagtatampo na po ako sila nating mga kababayan, na kung sino pa po yung talagang todo buwis ng buhay, minsan napapabayaan po, minsan hindi nabibigyan ng halaga. Kaya sa pagkakataong ito, ako naman po ang humihingi ng suporta sa inyo. No? Kasi sa totoo lang, meron pong nagte-text sa akin, kinukutya ako, pinapakita pa nga nila yung kanilang mga ini-income every month. No? Sa totoo lang, pinapakita nila, umaabot ng 250,000, plus may sweldo pa sila doon sa sinusuportahan nila. Diba? Pero yung lingkod, swerte na lang kung umabot po ng 10,000 yung buwan ko.
Pero grabe po yung ginagawa ko mga kababayan, hindi po kayang tumbasan ng kahit sinong vlogger yung ating po pakikipaglaban dito, sa totoo lang. No? Nasa bingit po ng kamatayan palagi ang buhay ng inyong lingkod. Kaya doon sa mga subscriber ko, na kung may puso pa kayo, may damdamin pa kayo sa akin, kung pwede naman po, eh wala pong iwanan sa ere. No? Wala po sanang iwanan sa ere. Sa totoo lang. Kaya siguro napakaliit ang tingin ng iba nating mga subscriber dahil yun nga. Sa totoo lang, eh, ito lang naman yung munti kong kahilingan dahil hindi naman po tayo tulad doon sa kabila, yung mga vlogger sa kabila. Vlogger ni Quiboloy, na maliban na sila ay merong natatanggap, meron din silang sweldo. Tayo wala po. Pero kita nyo naman siguro, hindi naman siguro kayo mga bingi, hindi naman siguro kayo mga bulag. Hindi ko po sinasabi, pinipilit, pero gusto ko lang po buksan ang mga isipan ninyo na may isang Epifaniolabrador na nagbubuwis buhay po. Di ba? Sa totoo lang. Sa totoo lang. Pero bago tayo dumako sa ating topic, eh sana, eh maisip niyo po yung kalagayan ng inyong lingkod. Eh buti sana kung isa man lamang, sa totoo lang, meron tayong, naiinggit ako minsan, yung mga vlogger na ano, katulad ng mga vlogger sa kabila, kahit hindi tama yung kanilang sinasabi, puro paninira sa ating mahal na Pangulo, pero alam niyo ba, napakadaming abroad na tumutulong sa kanila. Di ba? Para lang mapagpatuloy nila yung kanilang pakikipaglaban sa sinusuportahan nilang politiko na kahit magnanakaw, kurap. Pero yung lingkod, kahit pa siguro magpakamatay ako dito at ibigay ko ang buhay ko sa ating Pangulo, wala siguro mga, ewan ko lang ah. Ako nilalabas ko lang yung nararamdaman ko. Dahil parang pinagtatawanan ako doon sa kabila eh. Anong sabi nila? Eh, kung dito ka sana, hindi ka mahihirapan. Kung dito ka sana. Alam niyo, eh, sinasabi ko lang to dahil sa, para malaman nyo lang din. Pero, isa lang din sasabihin ko. Kahit pabayaran ako 1 milyon doon, hindi ko rin tatanggapin. Dahil mananatili po ako sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sapagkat nakikita ko na hawak-hawak niyang kabutihan at katotohanan. Kaya tayo po'y nagbubuwis buhay dito. Buti pa nga ibang vlogger dyan eh, na mga kasamahan natin dito eh.
Di ba? Porket ba siniraan tayo na siniraan? Pero patutunayan ko sa inyo, isasampal ko sa inyo yung mga video na ano, na ako po mismo ay pumunta sa NBI at ako mismo pumunta sa... Inihintay ko lang eh, yung pagkakataon. Dahil ba doon sa paninira sa akin? Eh kung ganoon din naman, naniniwala kayo sa mga paninira sa akin, magsilayas na kayo dito sa ano, sa channel ko. Ba't ba tayo nagsasama-sama dito? Sinasabi ko to ah, doon sa mga naniniwala, doon sa mga naninira sa akin. Pero doon sa mga hindi naniniwala at lagi kong kasama dito, salamat po. Yan ang kwenta, di ba? Nandiyan ka nga, nanonood ka nga, pero wala ka namang concern, wala kang awa doon sa pinapanood mo. Di ba? So, pasensya na, sinasabi ko na to, diretsahan na tayo. Marami nga tayong subscriber. Yung iba naman walang kwenta. Tayo lang nakikipaglaban. Kasama nga natin sila, sasabihin kasama sila, pero, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ko na kaya eh. Di ba? Tao lang din ako. Kaya ang sinisigaw ko lang dito, sana magkaroon ng damdamin, magkaroon ng kaisipan, magkaroon ng pakialam yung mga kasama natin dito. Ba't di kayo nanonood lang kayo eh? Eh ako, buhay ko nakasalalay dito. Nagagawa niyo ba yung ginagawa ko? Nasasabi niyo ba yung mga nasasabi ko? Hindi. Hindi mag-comment nga kayo eh, nakaano pa kayo eh. Nakadami account pa kayo eh. Tapos ngayon magagalit kayo, sige go! Bigyan niyo ako ng dahilan. Bigyan niyo ako ng dahilan. Para wag nang ipagpatuloy na ipaglaban pa si PBBM. Kung ganoon lang din naman na wala kayong pakialam sa taong nakikipaglaban, wala kayong pakialam sa isang tao nakikipaglaban para sa inyo. Bigyan niyo ako ng dahilan. Punong-puno na ako eh. Diba? Ilang beses ko naman hiningi sa inyo na nagmakaawa ako sa inyo. Please. Please naman. Tulungan tayo. Ako na ngayon nagsasalita. Ako na ngayon nagbubuwis na buhay. Ako yung naka-front. Pero sa dami ng mga subscriber natin, ng mga Pilipino, sinasabing kasama natin, kaisa natin. Ni minsan nga, pambili lang ng load, ni isa wala pa nagkukusa eh. Di ba? Dahil ba mahirap ako? Dahil ba hindi ako mayaman?
Dahil ba sinisiraan ako? Ganun ba yun? Pero ganun pa man doon sa mga hindi umiwan sa akin, doon sa mga taong naniwala pa rin sa akin, sobrang-sobrang maraming salamat po. Utang na loob ko po sa inyo yung mga panahon na kasama ko kayo. Okay, dumako na po tayo sa ating usapin. Okay, pag-usapan po natin ngayon mga minamahal ko mga kababayan. Ito po si Gloria Macapagal na mukhang babaliktad na. Paano ko sinabi? Alam naman po natin na mainit po ang dugo nito ni Gloria Macapagal Arroyo kay Martin Romualdez, lalong-lalo na sa pinsan nito na si PBBM. Pero alam niyo ba kung ano nangyari? Sinuportahan po. Ha? Sinuportahan po ni Gloria Macapagal Arroyo si PBBM nung siya'y pumunta po ng Pampanga. Para makakuha po ninyo yung punto na pag-uusapan natin ngayon, eto at panoorin po natin.
Matapos mamahagi ng tulong sa mga biktima ng lindol sa Cebu, livelihood assistance naman ang dala ni PBBM sa Pampanga. Nakasama niya ang kilalang Duterte ally na si Pampanga 2nd District Representative Gloria Arroyo. Narito ang agenda report ni Ivy Reyes.
Kasama sina PBBM at former President and now Pampanga Representative Gloria Arroyo ngayong araw sa distribution ng livelihood assistance sa Porac, Pampanga. Itinurn over ng administrasyon ang 60 kalabaw at 30 kareta sa Aeta community sa Katutubo Village dito. Bilang pagdiriwang ng National Indigenous Peoples Month, iginawad ang tulong na ito para masustain ng mga Aeta ang kabuhayan nilang traditional farming.
Sinasabi ko nga, huwag na kayong mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya ipera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Nakita ninyo? Kung si Gloria Macapagal ay kung si Sara pa, wala na. Nagtaas na ng bangko. Aangkinin niya na nasa kanya yung pera binibigay niya doon sa mga kababayan natin. Kaya ako po hininto muna to. Dahil para gusto kong malaman ninyo na ibang-iba po si PBBM. Sinisira nila, pero nakita niyo naman, lahat ng pagpapakumbaba. Never niyang inangkin kung ano man yung kanyang mga tulong, kung ano man kanyang binibigay. Nakita niyo? Ning hindi niya tinatanggap yung pagpapasalamat sa kanya ng mga Pilipino, ng mga kababayan natin.
Nakita nyo kung gaano ka-humble si PBBM. Pero tingnan nyo na lang kung paano siya sirain ng mga walang modo, mga sinungaling, mga gago, mga demonyo, mga putang inang mga Duterte na yan. Diba? Nakita ninyo? Kaya inaabuso nila si PBBM dahil sobrang bait. Diba? Sobrang bait. Kung akong tatanungin niyo, wala akong masabi. No comments ako. Nakita nyo? Hindi niya inaangkin yung alam niyang hindi sa kanya. Pero kay Sara yun, naku, wala na. Pag nag-thank you sa kanya, sasabihin sa kanya, ay, walang anuman, walang anuman. Ganon, ganon lang, sabihin niya. Pero si PBBM, makita niyo, sinabi niya yung totoo. Wala kayong dapat ipagpasalamat sa akin. Dahil binabalik lang namin yung pera na sa inyo. Eh si Sara, binalik ba niya yung pera? No. Nasa bulsa pa rin niya hanggang ngayon. At nangihingi pa nga uli ng 900 million para ibulsa uli. Para gamitin uli, paruot pa rito sa dahig. Para gamitin uli sa mga Pilipino, ang gagamitin na naman niya para may pondo siya. Nag-iipon po yan. Dahil alam niya darating yung 2028 at gagawa na naman po ng kadramahan yung gaga. Di ba? Ito.
Malugod na binati ni Representative Arroyo ang Pangulo at sinabing mainit ang pagtanggap ng Aeta community sa kanya.
Mr. President, nakita nyo yung pagbati sa inyo ng ating mga kapatid na katutubo. Hindi na siguro kailangan magsabi pang welcome, welcome to you.
Eh talagang hindi na. Dahil magtataka ka pa ba kung bakit mahal na mahal ang mga Pilipino si PBBM? Magtataka pa ba kayo? Eh sa totoo lang eh. Bagamat napakaraming paninira ni Sara Duterte, pero habang sinisira at binababa nila si PBBM, mas lalong tumataas ang ratings niya. Di ba? Mas lalong tumataas yung ratings niya. Sa totoo lang, napakarami pong paninira ni Sara Duterte sa ating mahal na Pangulo. Pero ni minsan hindi po niya ito pinansin dahil alam niya na wala naman talaga ibang gawain at walang ibang trabaho si Sara Duterte kundi manira ng manira. Diyan lang siya magaling. Minsan nga may napanood akong video. Sabi ni Sara Duterte, may nakita ba kayong mga proyekto sa panahon ni ano, ni PBBM, ni Marcos? Wala. O, siya lang, yung tanong niya, siya lang din lang yung sumagot. Biglang sabing wala, kahit meron. Napakadami. Diba? So palpal siya. Ang pinakita ng mga kapatid natin, yung mga nagawa, yung mga pabahay na hindi nagawa ni Duterte. Marami pang iba. Yung utang ng mga magsasaka na nawala.
Yung 2 billion, yung 2 trillion na nabayaran ng Administrasyong Marcos na hindi man lang nabayaran noon ng nakaraang administrasyon. Marami. Di ba? Walang ibang ginagawa si Sara kundi paninira. Doon lang siya magaling. Dahil yun ang expertise niya. At yun ang trabaho nila kaya sila nananatili sa Davao. Na akala naman nila, magagamit nila sa national. Diba? So ngayon, may nalaman po kasi tayo, may narinig tayo na usap-usapan, na itong si Gloria Macapagal Arroyo, dahil nakikita nga niyan tagilid, no? Tagilid. Etong mga Duterte, syempre, alam niyo naman, eh, yung mga politiko nag-iiba-iba ng kulay yan. Para yung isang hayop na nakalimutan ko lang yung pangalan, na kapag kung saan madikit, nagiging kasing kulay niya. Oo, may ganung hayop na kung saan siya nakadikit, yun din ang kulay niya. Ngayon, siguro naisip ni Gloria Macapagal Arroyo, teka, mukhang tagilid ako dito. Dito na ako. Mas sure ako dito. Mahirap na. Diba? Siyempre, kilala naman natin si Gloria Macapagal Arroyo. Kilala natin yung ugali niya. Kumbaga sa prutas, sa lahat ng balingbing, yan na ang pinakabalingbing. Diba? So, pero ganoon pa man, kung kakampi po si Gloria Macapagal Arroyo sa ating mahal na Pangulo, eh mas okay. Eh baka sakaling may mga bagay o may mga galawan siya na mabago. No? O baka, kasi mas maganda kung kasama niya ating mahal na Pangulo. Para at least, di ba? Magiging halimbawa sa kanila ang ating mahal na Pangulo. Kasi tulad nga na sinasabi ng Biblia, pag ang kasama mo bulag, pare-pareho kayo mahuhulog sa hukay. Kapag ang kasama mo puro masasama, lalo ka sasama. Pero pag kasama mo mabuti, eh, hindi malayong maging mabuti ka rin. Hindi malayong sundan nila yung yapak ng ating mahal na Pangulo. Nakita niyo naman. Kahit nga kakampi ng ating mahal na Pangulo, kahit nga kaibigan niya, pinsan niya, kapag nai-involve sa katiwalian, anong ginagawa niya? Hinahayaan niya na managot sila sa kanilang mga kasalanan. So, sa ganitong paraan, eh, magiging huwaran po talaga siya ng kahit sinong mga politikong makakasama niya. Maliban na lang dito kay Sara, na kung saan eh, dahil nabuking hindi matanggap na iniwan siya ni PBBM dahil kawatan siya, ayun, nang-aagaw na ng kapangyarihan na hindi naman bagay sa kanya. Diba? So, ganoon pa man, eh, malas ni Sara. Kasi kitang-kita po at balita ko, talagang nagpapapansin po talaga si Gloria Macapagal Arroyo at gusto talagang mapansin. Eh mukhang gusto makipagkaalyado sa ating mahal na Pangulo. So mukhang unti-unti na pong nauubusan ng kakampi itong si Sara Duterte. Di ba? So ganoon pa man, eh, sana mas marami pa mga politiko ang mabago ang kanilang kaisipan at sumama sa matinong politiko. Sumama sa professional na politiko, makataong politiko, makadiyos na politiko, kaysa sumama sa isang politikong makademonyo, baliw, siraulo, mamamatay tao, magnanakaw. Eh, mas gugustuhin na natin na si Gloria Macapagal Arroyo ay sumama sa ating mahal na Pangulo nang sa ganun, eh baka sakaling ma-revive pa o mabago pa yung mga maling kaisipan niya o yung mga maling gawain niya. Yan lang po ang masasabi ko. Diba? So, inaasahan na natin na mas marami pang ibang mga politiko na aanib po at sasama po sa ating mahal na Pangulo sapagkat nakikita naman po nila na hindi siya masalita pero napakaraming gawa. Kaysa doon sa ngawa ng ngawa, wala namang nagawa. Alam niyo na siguro ibig sabihin ko mga kababayan. So sa ating mga kababayan, na tunay po natin kasama, kaisa sa programang ito. Salamat po sa inyo. Sobrang, sobrang, sobrang maraming salamat po sa inyo. So kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.